Hi guys, ito pala, paalis pala kami papunta doon sa labasan. Ito ngayon, titingnan nyo yung aming lugar. Chel! Ayan. Magsisimula na kami ng ano. Ayan guys, ito yung daanan. Dito sa lupa ni Renato. Ayan o. Ayan o.
Oh, may dala gigit nga kuan. Ah. Sure, pamicture.
Oo, pang ano to? Pang vlog ko. Ako guys, mga ano na ko, malulubat na ako. Malapit na malubat. Pero titingnan natin. Ayan o. Yan ang lugar. Ayan. Yan. Saan na yan sila?
Sure, masana.
Wala pa. Bayda, kabalo mo na. Ito yung daanan namin. Alam mo guys, ito oh, tingnan nyo. Yung sapa na to, masarap maligo dito kahit maliit lang. Lagyan mo siya ng harang doon sa kabila, harang sa kabila. Magiging ano na siya. Ayan, oh, di ba? Ganda. Oh, tapos, ang daanan namin, tatawid kami ng, ayun na yung asawa ko at saka anak ko. Oh. Si Rex at saka si ano, si Renato. Ayun. Ito ang daanan namin. Ito ang buhay probinsya. Ayan sa guys. Dito tayo. Ay naku guys, ang init.
Ayan. Yan, tingnan mo na guys. Wala kaming bihis-bihis ah. Pero mamaya na kami pagka ano, pag galing dun sa kabilang lupa. Tingnan pa namin. Yan. Ito ang daanan namin. Dito ako dati na dulas-dulas. Ang tagal naman nila. Nagsisinso. Ayan guys. Ito ang daanan. Oh. Napakainit guys. Ayan. Oh, nagpatubig sila. Ay, nako guys, ang ingay ng sinso. Ayan oh. Nagpuputol ng ano kahoy. Ayan, puno ng ano oh. Rex, yung mga cellphone ng mga bata doon sa tabi-tabi lang ah. Andun lang sa may... Ano nangyari sa'yo? Ayan.
Palakad?
Saan na sila?
Diretso lang.
Agay. Kagabi. Ayan ang ginagawa nila. Ayan, nagsisinso.
Tika-tika niyo. Ay. Mas
Ewan ko lang, kilala ko pa.
Sino na? Ah, sino ide? Ay, sino yan?
Tilming!
Ay! Oo. Di, di, di ba, di, di nyo?
Mamasyar kami anay ito sa ubos.
Yan hindi ka mga bata ko.
Naglipat na ka mo? Di ba sa una, ari ka mo di?
Sakalan. Hindi ako patay tatay, hindi no Kami ay bata ko naman, mabuo.
Ah, sige. Diri lang kami, anay ah.
Eh, tagpilang kilo ni.
Ah, gabok, gabok na.
Ano na iyan, oh? Ginabaligya?
Dire, madiretso na kami.
Gabok na, bueno.
Ito guys. Ay, abaw.
Ibagyan na to, ito to.
Doon na lang ako ah. Ito guys, ito ang ano. Mahinga lang kasi ang daanan. Kaso lang.
Maayo kung hindi nagulan, kung maulan, mapu, malutak to.
Kaya nga eh.
Pala yung ano na, yung kuha na.
Whew.
Kuan ang kamsad, yung kampingan nila.
Eh, yung kuha na.
Ayan, kagabi, hindi namin na-vlog to. Gawa nga ano. Gawa nga.
Sa kampingan natin.
Tawag nito.
Saan ba nakalagay? Baka ayaw mandar yan.
<coughs> Huh, ang init. Kasi sino na?
Ro-ro din yan.
Then, na?
Huh? Ano yung motor yan kayo? Ay, hindi pa siya nakapasok?
Ito to, nakubra to.
Hindi nga ara na daw.
Siya ang gamit ko. Nasugat dulong ko sa mga bata man.
Um, ito guys. Dito lang kami mag-ano. Ito ang kalsada. Ah, yan guys, oh, yung kalsada. Ayan. Yan ang sa Lemery, papunta ng Lemery. Ayan. Tapos dito, ayan siya. Ah, may tubo. Hi guys, punta na kami doon sa kalsada. Oy, lakad na lang tayo. Kina, ara na lang naman ah, oh. Akin na yung payong.